Kanina nanalo ng one hundred thousand pesos si Kelvin at ang cast of Boys of Summer. Pero ah, ang totoong target nila ay mag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand pesos. Of course, bibigyan din natin ng twenty thousand ng charity. Kelvin, ano ba napili ninyong charity?
Ah, Philippine Mental Health Association po.
Philippine Mental Health Association, meron po kayong twenty thousand sa ating winning team. At ngayon, sa kasalukuyan, si Royce ay nasa waiting area. Kaya si Kelvin muna, ang ating fast money player. Good luck, Kelvin! You got this.
Yes, thank you, Kuya Dong.
Give me twenty seconds on the clock, please.
Lamig ng kamay ko.
Eto na. Kung susugod ang mga zombie at matatrap ka sa gulayan, okay, sa gulayan, anong gulay ang gagamitin mong weapon? Go.
Patatas.
Ano kaya ang gustong isigaw ng manok na kakatayin?
Kokorokok.
<laughs> Bukod sa tsinelas, ano pa ang makikita sa labas ng pinto ng bahay?
Halaman.
On average, ilang oras tumatagal ang isang concert?
One hour.
Name something na bumabakat.
Dibdib.
Let's go, Kelvin! Kung susugod ang zombie, anong gulay ang gagamitin mong weapon? Ang sabi mo ay patatas. Ang sabi ng survey? Hop, walang patatas.
Ulo, pori.
Ano kaya ang gustong isigaw ng manok na kakatayin, sabi mo?
Kokorokok.
Kukurokok! Medyo kakatayin na, kumukurokok pa. Survey says? Meron, meron, meron.
What, pare?
Bukod sa tsinelas, makikita sa labas ng pinto ng bahay, sabi mo halaman, pwede naman. Survey says? Meron. On average, ilang oras tumatagal ang isang concert, sabi mo one hour.
Baba.
Ang sabi ng ating survey ay, meron din.
One.
Masyado yata mabilis yung one hour. Name something na bumabakat, sabi mo ay dibdib. Ang sabi ng ating survey dyan, good.
Baba, pare.
twenty-five. <laughs> Kokorokok, let's welcome back Royce. Royce, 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 kamusta pakiramdam?
Ah, ito kinakabahan kasi first time ko rin makapasok dito sa Fast Money Round eh.
Very good, very good. That's a good experience.
So, kinakabahan din po.
At uh, pagagandahin pa natin ang experience mo. Kasi ang partner mo si Kelvin, eh, nakakuha ng twenty-five points. Diba? Ibig sabihin, one seventy-five na lang.
Kakayanin.
Kayang-kaya mo yan.
Kakayanin.
Parehong limang tanong na tinanong ko sa kanya. Pero sa puntong to, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Kelvin. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Good luck. Kung susugod ang mga zombie at matatrap ka sa gulayan, anong gulay ang gagamitin mong weapon o sandata? Go.
Upo.
Ano kaya ang gustong isigaw ng manok na kakatayin?
Kikilaok.
Kukurukuk.
Pakatayin ka na. Ano sasabihin ng manok? Ano sasabihin mo?
Ah, ganun.
Bukod sa tsinelas, ano pang makikita sa labas ng pinto ng bahay?
<laughs> Alikabok.
Ilang oras tumatagal ang uh, concert?
Two hours.
Name something na bumabakat. Go.
Cellphone.
Let's go, Royce. one hundred seventy-five ang kailangan natin.
Ah.
Kung susugod ang zombie, anong gulay ang gagamitin mong weapon? Sabi mo yung upo. Ang sabi ng survey, top answer.
thirty-two. Top answer.
Top answer.
Top answer.
Ano ang gustong isigaw ng manok na <laughs> kakatayin? Sabi mo, ah, ah! <laughs> Ah! <laughs> Sabi ng survey sa A ay, ay! Ang top answer ay, wag po.
Ah, nagsasalita.
Wag po. <laughs> Nagsasalita.
Nagsasalita.
Um, bukod sa tsinelas, ano pa makikita sa labas ng pinto? Sabi mo ay alikabok. Ang sabi ng survey, sapatos ang top answer, sapatos.
twelve. Sapatos.
Sapatos, sapatos talaga.
On average, ilang oras tumatagal ang isang concert? Sabi mo, two hours. Ang sabi ng survey, three hours ang top answer.
Three hours.
Something na bumabakat, sabi mo yung cellphone. Ang sabi ng survey, ang top answer, underwear ang top answer. Di bale, guys, congratulations, nanalo naman kayo ng one hundred thousand pesos.
Ah.
Let's welcome back Team Black Rider. Congratulations, guys. Kelvin, Matthew, Royce, and Prince. Nanalo po kayo ng one hundred thousand pesos. Next time, yung jackpot na.
Siyempre,
Next time. Next time.
Ayos.
nakailang next time na ako, Kuya Dong eh.
At siyempre, Madam Inutz, uh, pwede bang imbitahin natin manonood sa Black Rider?
Ayan, gabi-gabi po sa Black Rider, alas otso ng gabi. At saka saan ba yun?
Sa G T V, nine forty P M.
G T V. nine forty.
Angeli?
Kaya abangan niyo po kami, gabi-gabi po yan every weekday.
Yan. And of course, Kelvin, ang pelikula mo.
Ayan, ah, mga kapuso, iniimbitahan ko po kayo na panoorin sa lahat ng sinehan. May twenty-nine po. Chances Are You and I, directed by ah, Catherine Camarillo. And um, yung Mananambal din po, abangan nyo rin po yan soon. And, and of course, yung Sangre po, malapit na malapit na po yan.
Yan, napakarami pare ko. Good luck sa lahat ng ginagawa ninyo. Royce, Matthew, and Prince. Thank you, thank you, thank you. At syempre, maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya't makihula at manalo dito sa Family Feud!